Nag-crave ako bigla sa leche flan, kaya naisipan kong gumawa. At ito nga, first time kong gumawa ng creamy leche flan, kaya naman tara at ituturo ko sa inyo kung paano ko nagawa ang creamy leche flan na ito. Pero bago yon, syempre, intro muna tayo.
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mister Oicen, hey! Mister Oicen, hey! Laging good vibes.
Two thousand years later.
Ayan, gumamit tayo dito ng walong itlog. Ayan. At ihihiwalay lang po natin ang pula ng itlog sa puti. Ayan. And then, binati ko konti. Ayan. At gagamit tayo dito ng Angel Condensada. At syempre, evaporated milk. At sinalin ko na ito sa isang malaking mangkok. At nilagay ko na rin po ang kondensada. Ayan, kondensada na gatas. Ayan, dalawang lata ng kondensada. Ayan, at may natira pa. Kaya sairin natin. Sayang naman. Ayan, said na said. Pagkatapos, lagay na natin tong evaporada. Ayan, dalawang lata rin po. Ayan. Said na said din, syempre. Wala tayong sasayangin. And then, lagay tayo ng isang kalamansi. Ayan. And then, stir lang po natin. Ayan, dahan-dahan lang po ang paghalo. Ayan. Dahan-dahan lang. Haluin lang po natin mabuti para mahalo lahat ng mga ingredients na inilagay natin. Ayan. At kapag halong-halo na siya, pwede na yan. Ayan. Yung ganyan. Mm-hmm. Ayan. Pwede na itong salain para masala natin yung mga buo-buong itlog. Matanggal natin. Ayan. Pasensya na kayo sa salaan ko, maliit. Wala akong makitang malaking strainer. Ayan, at salain na nga natin.
Yan. Ang hirap pala magsala pag maliit yung strainer, paunti-unti lang. Pero pwede na to kaysa hindi natin masala. Yan. Next time, paglabas ko at makaalala ko na makabili tayo ng malaking strainer para sa susunod, hindi na tayo mahirapan. Ayan, at sa isang llanera, lagay tayo ng butter. Ayan. And then, syempre, lagay na natin ng asukal. At kasi first time ko, hindi ko matansya kung gaano katamis. Kaya dalawang kutsara lang na puting asukal ang nilagay ko. And then, ito na. I-caramelize na natin. Ayan. Dahan-dahan lang po dapat yung apoy niyan para hindi masunog. Ayan. First time kong gumawa pero masarap at na-perfect ko agad. Ayan. Dahan-dahan lang. Yan. Tutunawin lang po natin yung asukal para maging uh, caramelize. Ayan. Ayan. At pagkatunaw na po siya, ayan. Pag ganyan na po ang kulay niya, brown na po, at tunaw na yung asukal. Ayan, palagay ko pwede na to. Ayan. Pwede na po siguro ito. Ayan. Salang din natin yung iba pa. Ayan. Ayan, at okay na. Ayan. At sasalain ko uli ito kasi parang feeling ko meron pang mga buo-buo. Ayan. Talaga para walang makaligtas na buong itlog at para smooth na smooth ang ating leche flan. Ayan, dalawang beses kong sinala. Ayan, at meron nga talagang natitira. Ayan.
Ayan. Salin na natin yan. Oh, punong-puno. Ayan. Salin ulit natin. Bali, lima nga pala yung nagawa kong leche flan dito. At lahat sila eh punong-puno. Ayan. Makapal. Ayan. At takpan na natin ng aluminum foil para hindi siya sumingaw. Ayan. Ayan. Ganyan lang po ang pagtakip. Ayan. And then, lagyan natin ng tubig yung ating lalagyan. Ayan. Lagay natin dyan yung mga leche flan natin. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. Ganyan din karami ang tubig. And then, nag-set na po ako dito sa oven. Ayan. Sinet ko lang ng forty-five minutes para sigurado. Ayan. At sinalang na natin sa oven. Ayan. Inayos ko lang kasi dalawa siya. Ayan. Para magkasya. Ayan. At waiting tayo ng forty-five minutes. On na natin. Start. Ayan. Binuksan kong ilaw para nakikita ko kung gumagana ba. Ayan. Sinet ko sa three hundred fifty. three hundred fifty to forty-five minutes. Ayan. Ayan. Umiinit na siya. Simula siya sa one hundred. Ayan. At ito na nga. After forty-five minutes, ito na ang, ang nangyari. Buksan natin. Wow! Ayan. At binuksan ko nga. Ayan, oh, luto na. At excited ako. Ayan, check ko ng tinidor. Sabi nila, pag may sumama daw, hindi pa luto. Ayan, at wala nang sumama. Kaya ibig sabihin, luto na siya. Ayan, oh, walang sumama. Ayan. Uy, mukhang ang sarap-sarap ng pagkakagawa ko. Ayan. Wala na talagang sumama. Kaya isinalin ko na agad to sa plato. Ayan, at eto na siya. Ito ang sample ko. Ayan, oh. Tinaktak ko na agad. Ayan, at tinikman. Ang sarap! At mukhang okay na okay. Ayan, enjoy!